Saan ka ba galing? Kakadating mo lang ng Apex? Hindi!
Nakakalusot na na naman sina Moira at Zoey dahil binayaran nila ng malaking halaga ang pulis upang hindi ito magsalita sa kanilang ginawa kay Mang Pepe. Habang si Analyn, tinawagan niya ang kanyang tita Giselle para ipaalam nito na nawawala ang kanyang lolo Pepe dahil hindi pa ito dumadating sa kanilang tagpuan kung saan sila magkikita. 2 oras na siyang naghihintay. Sobrang nagulat si Giselle sa ibinalita ni Analyn sa kanya at nag-alala din siya kung nasaan na ang kanyang ama. Gayon pa man, pumunta si Analyn sa Apex para magbasakaling nandoon ang kanyang lolo Pepe. At matutuklasan nga niya rito na nagsisinungaling si Zoey dahil pinagalitan ni Joy si Zoey kung saan ito galing. Nagtanong si Analyn na kakadating lang ba ni Zoey ng Apex, ngunit magkakaiba ang sagot nila Joy at Zoey na siyang ikinagulat ng husto ni Analyn. Kaya huwag natin palalapasin ang makagigil na mga eksena sa Abot Kamay na Pangarap. Kung bago ka pa channel ko, don't forget to like, subscribe, and click notification bell para palagi kang updated sa mga videos na upload ko. Thank you for watching and God bless to everyone!